Konti lang ang bitter comment sa balitang nali-link si Bea Alonzo sa businessman na si Ferdinand Vincent Co, president ng Puregold Price Club Incorporation at eldest son ng owner ng Puregold na sina Lucio at Susan Co. In fact, hindi lang daw nali-link ang dalawa dahil couple na sila at makikita sa photo na magka-holding hands sila habang naglalakad. Soft launch daw ang paglabas ng photos ng dalawa na kahit sa private account ng guy nakapost ay lumabas pa rin, naging public at nakarating sa media. Mababasa ang mga comments na happy sila kay Bea, na bagay ang dalawa. Si Vincent daw ang ini-imagine nilang guy for the actress, successful businessman at non-showbiz. Kung hindi lumabas ang photos nila, hindi malalaman na may Vincent pala sa buhay ni Bea. Ang mga bitter comments ay si Bea raw ang nagpost ng photos nila ni Vincent, gayong malinaw ang nakasulat na galing sa private IG account ng guy ang photos. May followers ito na siyang nag-leak ng photos. Natuwa siguro at kinilig din, kaya ‘yun, inilabas. May comment pa na mahilig mag-soft launch si Bea ng kanyang relasyon at nilike pa raw nito ang sariling post. Ayon, inaway tuloy siya at sinabihang mahina ang reading comprehension. Ang guy nga ang nag-post ng photo, may naglabas lang sa mga followers niya sa IG. May nagsabi namang kaya nasa Spain si Bea ay dahil nag-photoshoot para sa business niyang Bash, sinamahan siya ni Vincent at ilang kaibigan. Ayan, malinaw, hindi bakasyon ang travel ng aktres, para sa travel accessory business niya at hindi niya kasalanan kung sinamahan siya ni Vincent at may photo silang magka-holding hands while walking. All in all, marami ang masaya na may love life na uli si Bea at hindi puro career at business ang laging nasusulat sa kanya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?